Magdidikit ulit kami ng vinyl dito sa sala namin para naka-vinyl na talaga lahat.
Maraming
Maraming nagsasabi na pagsisisihan lang daw namin ang pagdidikit nitong vinyl. Pero proven and tested na rin kasi namin ang quality ng vinyl na to, kaya heto at magdidikit ulit kami. Mas maganda din talaga to kaysa sa linoleum. Madalas pa nga napapagkamalang nakatiles itong sahig namin. So, ayun nga, bago kami magsimula magdikit ng vinyl, sinilsil muna lang aking asawa yung mga nakaumbok dito sa sahig namin. Mas maganda kasi talaga na plain talaga yung surface bago ka magdikit ng vinyl.
Tapos,
Tapos ayan, nagmap na rin yung aking asawa para kuhang-kuha talaga yung mga alikabok at dumi na dumikit dyan sa sahig namin.
ayan,
Ayan, bali sixteen pieces nga pala yung in-order namin. At syempre, same design lang din nung unang idinikit namin. So, uulitin ko nga pala, one hundred nineteen pesos each ko nga pala ito nabili. Tapos sixty by sixty na yung size.
medyo
Medyo may kamahalan din po talaga siya at kapresyo na lang din ng tiles. Pero yung quality nito is solid na solid din talaga. Ang kagandahan din nito, less labor na, tas hindi ka na rin gagasto ng pangsemento at tile grout.
ayun
Ayun nga, at kompleto naman lahat ng in-order ko at sixteen pieces talaga siya. Ito nga din po pala yung kapal ng vinyl tiles na to. Tapos, eto naman yung itsura sa likod at sa harap naman, ganito po yung surface niya. Hindi siya yung makinis na makinis talaga kagaya ng tiles. At eto nga pala ang parte ng bahay namin na to ang didikitan namin ng vinyl. Nasukat na rin ng aking asawa kung saan nga daw kami mas maganda unang magsimula. Banda nga din na to, hindi talaga even yung kanyang surface at meron talaga siyang butas-butas. Nilagyan na lang ng aking asawa nitong flooring adhesive para kahit papaano matakpan yung mga butas. Pero mas maganda sana kung semento yung ginamit niya. Hindi mo na rin kailangan pang gumamit ng grinder, cutter lang, pwedeng pwede na. Kagandahan nga din pala nitong vinyl is less labor na. Pwedeng pwede kahit kayo na lang yung magdikit. Mahal din kaya ng bayad ng labor ngayon tapos gagastos ka pa ng semento at tile grout. Ito kasi peel and stick na siya, ibig sabihin ididikit mo na lang talaga. Kailan to ha, para dun sa mga hindi talaga kaya pang magpa-tiles. Dapat kailangan pa nila magbayad ng tao para maipatiles yung sahig nila. Pero kung gusto mong mas matagal ninyong mapapakinabangan kaysa sa linoleum, go ka na para dito sa vinyl tiles. Pero kung hindi mo kaya yung one hundred nineteen pesos each, meron din naman tag twenty, thirty, forty, fifty pesos each dun sa Orange App. Pero depende pa rin yan ha sa quality at size ng vinyl at mas maganda magbasa muna kayo ng review bago kayo mag-order. Ito kasing shop na nabilhan namin, sila yung nakita naming may mataas na rating. Tapos yung mga reviews, puro talaga magaganda yung mga feedback ng mga vinyl nila. Didikit na nga din sana ako ulit dyan, pero napansin ng asawa ko, mali nga daw yung groove or design ng vinyl sa pagdidikit ko. Maganda at maayos po kasi tignan kapag iisa yung direction ng design ng mga vinyl sa pagdidikit natin. Napakadali lang din talaga ang pagdidikit nitong vinyl para ka lang din nagdidikit ng wallpaper. Maganda din na gumamit tayo ng tela pandiin dyan sa vinyl para talagang kapit na kapit dyan sa sahig natin. Ay, alam ko yung iba dyan, sasabihin talaga na sana mag-tiles na lang. Pero hindi naman po kasi talaga tayo magkaparehas ng budget, gusto at lalo-lalo na nga sa sitwasyon. Ito talagang asawa ko marunong siyang mag-tiles. So, mas preferred namin to kasi yung kambal namin hikain. Magta-tiles din kasi kami, alam naman talaga natin yung alikabok, grabe talaga, lalo na kapag mag-grind na nga ng tiles. Pabor sa amin to kasi walang alikabok at ilang oras lang tapos na agad. Pwede din to sa mga nag-a-apartment o kaya nangungupahan na sawang-sawa na kakabili ng linoleum. Sa mga bahay na hindi nakasemento at plywood lang yung sahig. Pwede din to mga mi para sa mga dingding natin. Basta make sure nyo lang na even yung surface. Way, Eto nga si Baby Ian, nagpapalambing sa papa niya at ayan, kahit may ginagawa yung papa niya for the go pa rin. Lagay na nga rin pala kami ng flooring adhesive dito sa tapat ng pintuan ng C R namin dahil madalas nababasa dito.
Lagay to.
Kapit na kapit talaga yung adhesive pa at hindi siya mabilis magtuklap. Din sa may bandang kusina namin, almost two months na rin yan na nakadikit dyan sa sahig namin.
Pero
Pero all goods pa rin at ipapakita ko sa inyo na confident talaga ako sa quality ng vinyl na to. At napatong ng upuan tapos nakasakay pa si Kuya Zaiden at ganyan ako ka-confident.
to.
Scratch proof po kasi ang vinyl na to at talagang matibay siya. Hindi kagaya sa ibang vinyl na mabilis lang din talaga mapunit.
Siya.
Parang nakatiles ka lang din talaga sa vinyl na to. Anyway, yung kambal namin, pinapanood ko muna kay Missus Rachel kasi hinay-hinay na ako maglilinis dito sa bahay namin. Naman kapag ka may pa-D I Y talaga tayo sa bahay natin, hindi talaga maiiwasan yung kalat. Kung gagamit nga din pala kayo ng flooring adhesive, make sure na hindi nyo malalagyan yung vinyl. Ang dumi talaga tignan, lalo pat kapag puti yung vinyl ninyo. Pero makukuha naman yan, doble trabaho nga lang.
Pero
Forward na rin pala tayo, final look pagkatapos naming maidikit lahat ng vinyl. O diba, mas maganda na siya tignan at mas malinis compare sa dati niyang itsura. Nga lang, kinulang pala yung in-order namin kaya ayan tuloy, merong mga part na hindi na namin nalagyan. Ito rin yung idinikit namin two months ago at so far magandang maganda pa rin. Pag nga may bisita kami dito sa bahay, napapagkamalan talaga nilang nakatiles nga itong sahig namin. Magwalis-walis na nga rin ako dito sa sahig namin dahil mamaya-maya matutulog na rin kami dito sa sala.
naka
Nakakatuwa din talaga kasi paunti-unti napapaganda na namin itong bahay namin.
anyway,
Anyway, nag-mop na nga rin pala ako at waterproof nga din pala ang vinyl na to. Hindi po recommended ang vinyl po ha para sa bahay o lugar na binabaha. Kasi magtutuklapan lang po iyan at hindi po din yan recommended para sa C R o kaya sa lababo. Sa parte ng mga bahay natin na madadalas na babasa. Okay na okay lang po i-mop itong vinyl basta pagkatapos mas maganda kung pupunasan mo rin ng tuyong basahan. So anyway, maglalatag na nga rin pala ako ng higaan dito sa sala namin.
so
Sobrang init ng panahon ngayon kahit sa gabi hindi talaga muna kami natutulog sa aming kwarto.
to
Kana lang talaga siguro kami matutulog sa kwarto kapag katag-ulan na.
na.
Hanggang dito na lang din po muna ako mga mi. Bye-bye. Daghang salamat!